So ito na, luto na yung sisig with rice natin. Ito yung 90 pesos, oh, ayan. Apaw-apaw na sa kanin. Halos naglaglag-lagan na yung mga laman. So sobrang dami. So ito 90 pesos to boss ha.
Oh, sir, yan ay 90 pesos, sir.
90 pesos, tapos lalagyan ng sauce. Ayan, 90 pesos. Kunin ko na to sir ha.
Sige, sir.
Oh, ito yung 90 pesos, napakadami. Diba? Hindi pang vlogger to, pare-parehas daw ang serving dito. Sir, yan na yung rice ha.
Oh, sir.
Sa 90 pesos, ganyan karami talaga yung rice niya ha.
Opo, sir.
Hindi pang vlogger yan ha. Ulit ha.
Hindi, sir. Pantay-pantay yan.
Sige. So guys, ha, dito tayo sa may kahabaan ng Juan Luna. Dito lang to guys sa may Tondo side. Tapos ito guys, kung ito yung ASTROTEL, McDo. Ayan guys ha. Ito yung dinayo namin guys na MEKUS-MEKUS CHAOFAN. Ayan ha. MEKUS-MEKUS CHAOFAN guys ha. Ito lang, mura na mga menu nila oh. 90 pesos, 100 pesos. Ayan, 170, tsaka yung special nilang 135. Ay, sobrang mura guys. MEKUS-MEKUS lang. Ayan. Hello sir, good evening.
Hello, sir.
Ano po ilulutuin natin sir?
Sisig rice, sir.
Sisig with rice.
Opo.
Magkano po yan?
90 pesos, sir.
90 pesos.
Yes po. Yes po.
Yung niluto mo. Okay. Sige sir, papakita mo sa atin kung paano natin lutuin yung sisig natin with rice.
Okay, sir.
Eto guys, ang lupit oh. Sa harap nyo mismo lulutuin yung sisig with rice. Ayan. Lalagyan muna na sir ng mga pampalasa. Tapos lalagay niya sa wok. Sir, saan ka dati nagluto sir?
Fast food din, sir.
Mga fast food.
Yes, sir.
So talaga chef ka sir, oh.
Opo, sir.
Ayan oh. Ano pangalan niya sir?
Sir Paul, sir.
Ayan, si Chef Paul. Malupit mag-wok. Ayan oh. Wok skills. Gano'n ka nakatagal sir nagluluto sir?
Tagal na, sir.
Talaga master na master mo na pag-wok sir ha. Malupit oh. Ano yan sir?
Butter chicken, sir.
Butter chicken yan. Yan yung pantaping sa rice.
Yes, sir.
Yan. Yan. Pinakita tayo sir ng ano, ng wok skills niya. Malupit sir oh. Ito na, luto na yung sisig with rice natin. Ito yung 90 pesos oh, ayan. Apaw-apaw na sa kanin. Halos naglaglag-lagan na yung mga laman. So sobrang dami. So ito 90 pesos to boss ha.
Oh, sir, yan ay 90 pesos, sir.
90 pesos, tapos lalagyan ng sauce. Ayan, 90 pesos. Kunin ko na to sir ha.
Sige, sir.
Oh, ito yung 90 pesos, napakadami. Diba? Hindi pang vlogger to, pare-parehas daw ang serving dito. So ayun guys, dito tayo ngayon sa may Juan Luna, kahabaan ng Juan Luna, Binondo side. At nasa tapat lang tayo guys ng ASTROTEL. Ito dinayo natin itong, tingnan naman yung sikat na sikat dito na fried rice.
Nasa harap nyo mismo lulutuin yung pagkain. At ang pinakamalupit dito guys, 90 pesos lang to guys, ang dami. Hindi daw to sa vlogger, talagang ito yung original na serving nila. Saka nakakita ng ganito kalaki kadaming fried rice, yang chow rice pa, tapos may sisig sa ibabaw na 90 pesos lang. Actually guys, hindi ito kaya ubusin ng isang tao. Pag naubos mo to, aba, napakalupit mo talaga kumain. So ito guys, 90 pesos, napakadami ng serving nila. Sisig with rice yan, tapos may sauce na kasama. Panginantay natin, tikman na natin. Pakita natin. Ang init, bagong luto eh. Actually guys, hindi ako mahilig sa sisig. Hindi rin ako mahilig sa karne. Pero ito, ang sarap ng sisig, hindi siya matamis. Crispy pa rin yung ano, yung karne niya. Juicy yung laman, hindi matigas. Ang malupit pa dito yung rice, ang dami. Yang chow rice, ang lasa. Alam mo yung aftertaste ng luto nila, yung usok, nanggaling doon sa wok kasi wok niluto eh. Tapos harap mo luluto yung pagkain, grabe. Ang sarap ng ano nito. Yang chow rice with sisig, 90 pesos lang. Kahit busog na ako, hinahanap pa rin siya ng dila ko. Okay sa mga gustong dumayo at matikman ito nga masarap na fried rice, na mura, sulit, at talaga naman masarap. Eh dito mo lang matatagpuan yan guys sa may kahabaan ng Juan Luna, Binondo side, Tondo, Manila. Open sila ng 5:30 PM hanggang maubos yan guys. Agahan nyo kasi marami, maraming bumibili dito, maraming kumakain. So agahan nyo para matikman nyo itong masarap na fried rice sila.